Patuloy na nagdudulot ng pag-ulan sa bahagi ng Southern Luzon ang umiiral na easterlies, habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Samantala, wala namang nakikitang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng P A R. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang patuloy na pag-iral ng easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko na nagdadala ng maulap hanggang sa maulang panahon sa bahagi ng Southern Luzon, partikular sa Bicol Region, ilang bahagi ng Mimaropa at Quezon Province. Habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Pero asahan pa rin ang mga pag-ulan sa hapon o sa gabi, dala ng mga isolated thunderstorms. Samantala, ang PAGASA ay wala namang binabantayang L P A o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-three degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at seventy percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to twenty-nine degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at eighty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa thirty percent ang tsansa ng pag-ulan. Ang Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-five degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-five ng umaga at lumubog ng six oh three ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.